Pa.
Ina nito.
Oh. Oh. Ina mo ka.
Ang galing.
Ah.
<laughs> Sa'yo na ate mo, gago.
Ganda na. Ganda ng higa mo. Tangina ka. Kung di kami bumaba, andiyan ka na magdamag. Ano? Tangina mo. Alak pa. <laughs> Yan. Ay, ina mo ka. Ah. Pa, pa. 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 Tingnan si Jangjong. Eh, tutulog sa labas eh, no. Tingnan mo. Ay, mo na higa. Nakahiga lasing.
Puti pa yung damit niya dyan pa humiga sa labas.
Putang ina mo, puti pa yung damit. <laughs> Ay, ina mo ka, ah. Ina mo, Jong. Yan, bangkay ka na ngayon. Gising, gising mo si Ann, tanga. <laughs>
Ano sabi nito?
Gising mo si Ann.
Tama, mama sila Nuning guys.
Gising mo si Ann, tanga. Okay ito. <laughs> May Dodong. Kung di ako lumabas, ganito wala, mag-alas 6 pa lang.
Tingnan mo si Jangjong, oh. Humiga na sa labas.
<laughs>
Ano? Ayun.
Papasukin mo ito, hindi.
Ang ina mo, Jong. Pumasok ka dito, Jong.
Putang ina, patay na patay ko.
Gagong puta. Kaya pala huminto yung motor dyan, ah. Diyan ka na natulog, ah. <laughs>
Sa magaling yung mga yan.
Ang saan nila ang galing to?
Nag-inom pa kami kagabi. O, akala ko okay na sila. Nag-inom, tapos na.
Ina mo. Para ka sa busuka ka lang. Humiga ka na dun. Gago.
Ayun nga, <laughs> lalabas, nandiyan pala yan.
Basa ka pa, putang ina, ang dumi ng damit mo.
Ang inan to, may nakabantay. <laughs>
Ina mo. Gago to.
Tingin pero ito. Suso kami. Day!
No.
Nagagawa siya, suso ka dyan. <laughs> Ano, matangina nyo. Akala ko tapos na yung inumin kagabi. Nag-inom pa pala kayo, nagsalo ko yung tatlo. Gago, hindi nyo kaya si Lance. <laughs> Si Lance na. Ano, lasinggero yun. Oh.